Okay mga lods, kinainan na naman ang ano ang aking kasama sa pataw-pataw. Yan naman sa pataw-pataw niya. Ang buhay na sa tao, yan oh. Tubal. Yan. Pataw-pataw. Kung mapapansin nyo mga lods, yan yung mga pataw-pataw namin oh. Yung mga nakarya pa, hindi siya kasi mapansin kasi medyo malayo-layo ang ano eh. Yan, mga ano na yun, yung isa na yun. Pataw din yan. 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 At yung kanina nakahuli, yung gwapong-gwapo kong boards. Nakahuli kanina, yun. Pataw niya yun. Ganyan kasi kami, nagpapataw-pataw kami pag ganitong nagatulog kami sa araw, nag-aarya kami ng ganyan, nylon, pataw-pataw. Tawagan dito kasi sa amin yan, pataw-pataw. Yan. Eh. Yan o, yan. Huwag mo lalikawin yan, boards. Yan mo lang yan, yung pataw kay yan ang delikado. Yan na, malapit na.
Iulat mo na dito, ano, bal.
Yan ang tingga. Anong isda? Hindi, makisda, kaya nandun sa ilalim.
Hmm, kalaki rumpi.
Pagkalaki rumpi. Ah! Pagkalaking rumpi mga lods, barakuda mga lods. Kamujing ha. Grabe laki niyan.
Aba.
Hmm.
Abot mo kayo dito, tubal mo.
Oh, grabing laking rumpi mga lods. Swerte. Oh, tama yan, patay na. Oh. Gamay yun, pagkarumpi mga lods. Oh.
Buti na, nilagay na gabi.
Grabe laking rumpi.
Tuhod ng kanyang ano. Sa box.
Alright.
Isang ibang rumpe. Okay mo ng kutsilyo.
Grabe, grabe ngipin mga lods.
Kaya kutsilyo, bal.
Oh, pagkalalaking ngipin oh.
Ay, ano, jing.
Pukpukin mo kamo ng ganso. Yung yan.
Hmm. Ay, ay, nandiyan na pala oh. Singit, wala.
Tapos ko yung ano.
Hindi talaga maka...
Yung kawil.
Wala pala talaga yan.
Ang kutsilyo niya, Jing.
Okay mga lods, hanggang dito lang muna. Kwarta na naman. Alright.